Punta tayo dun sa ano, gulo dyan sa House.
Mhm, mhm.
Yung budget ng Office of the Vice President.
Mhm. Ako?
Kakalahatiin daw ni Zaldy Co. Okay, yung budget ng Office of the Vice President. Ang proposed budget po niyan, eh 2 bilyon.
Yes, 2 point something billion.
Mhm.
2.037. Oh.
Mhm.
Parang ganon, more or less. For 2025. Ang sabi po ng committee ni Zaldy Co, <clears throat> hahatiin daw nila yan. Eh ba't hindi i-zero nyo na lang? Sabi ni Sara kasi, I can work with zero budget.
Oh, sabi niya yun.
Eh di i-zero nyo na lang.
Hindi,
Well, sabi ni Congressman Marcoleta, you have to respect the position.
kawawa naman yung ano, kawawa naman yung mga staff.
Oo naman. Yung mga staff, oo, kailangan naman may ano yun, may sweldo, may budget, oo.
Kailangan naman may ano, sweldo. Yeah,
Ito po sabi ni Sara, our office is small.
May, ano tawag yun? MOOE. Oo.
Our operations are small, so we can afford to work even without a budget.
Hindi naman totoo yun. Kailangan.
We know that's all part of the attack. So, we will continue to do what we need to do, okay, for the people. Sabi po, yan po ang sinabi ni Vice President.
Yeah.
Yan. Yan. So, ang kaya daw kinalahati dahil hindi siya sumipot. Ang babaw naman nun. Dapat ang budget, hindi po kung sisipot o hindi sisipot. Dapat ang budget, i-decide nyo yan kung kailangan o hindi kailangan.
Take a look at the programs and projects that are being worked out there. Kasi nung panahon,
Very demanding ka. <laughs> O hindi po basihan dyan kung sumipot o hindi sumipot.
<laughs> nag-submit naman sila ng ano eh.
Napakababaw nun.
Nag-submit naman sila.
Napakasipsip.
Nag-submit naman sila ng programs and projects eh. Tingnan ninyo 'yon. Ngayon,
Self-inflicted daw yan. Ginawa ni Sara. Kaya kinalahati budget mo. Self-inflicted.
well, okay pa rin naman yung 1 point something ano kasi nung panahon ni Leni, consistent 500 siya eh. Panahon ni Leni.
OVP budget. Yung po mga ibang congressman, ang reason daw dahil yung mga COA report sa DepEd,
Mhm.
parang nag-merge na ba yung Office of the Vice President at saka yung DepEd? Hindi ko alam kung bakit pinapayagan ng mga media na i-quote ito mga congressman na to na wala sa hubog yung mga sinasabi.
Mm.
<laughs> Ha? At kung sino-sino lang every Tom, Dick and na nagsasalita at walang katuturan yung sinasabi. She has to take accountability for what she's doing. Ayan. <coughs> Oh. Congress has the power of the purse. Ayan.
She's the one doing the politicking.
Yung mga,
We are not politicking here. Yan, yung mga quote. Sarap, di ba?
that makes you think kasi yung reporter dun sa house, final yan, the most titillating quote or something.
Mga istorya.
And dun sa desk naman, ayos yan. Ayan. So, eh, hindi, walang para ba, oh, yun na nga, eh, wala man lang siguro, di ba, nagkakaroon ng news conference bago magsara ng pahina na, okay, kumita na yung quote na yan, wag yan, wag yan.
Di rabble rousing to. Eh, hindi ba?
Walang naggaganon na either that o baka sa panahon ngayon, yung editor, wag, nakakahiya naman kay ano, pinail na yan, tapos di natin <laughs> gagamitin.
Hindi, di ba? Eh, titillating din yung quote galing kay Sara eh.
Yun na nga eh.
Zero, I can work with zero budget.
Oh, I can work. Nilabas naman nila yan.
That's an exaggeration, pero magandang i-quote.
No.
Sige, kayong dalawa. Nasaan na yung mga yan? O, sabong kayo.
Ah, ayan, yan eh.
Magsabong kayo eh.
I don't know if it's helping the citizenry any.
O, sabong. It's a sabong journalism.
Lalong gumugulo.
Maganda to. Sabayan natin ng social media. Yan.
Well, meron ding coming to the defense of the Vice President, si Alvarez, deputy, ano ba siya?
Yes.
Deputy? Speaker ba siya? Hindi, hindi.
Ano sabi niya?
Former speaker.
Oh, si ano, Bebot Alvarez.
Pero congressman lang siya ngayon. Si Senator De La Rosa.
Bebot Alvarez.
Ayun, ganyan. No, kino-quote ba yun mga yon?
Sina,
Hindi kino-quote.
Eh, hindi nga titillating yung quote nila pa.
<laughs> Ayun, dahil hindi titillating yun.
gumawa kayo ng titillating ng mga
Titillating, titillating.
Titillating.
statements para medyo makote kayo.
Oo. Pag titillating ang statement nyo, kikilitasin, kikilitasin,
Kikiliti.
<laughs>
kikilitisin, makikiliti.
Makikiliti. Makikiliti. Yan.
Ah. <laughs>
At papatulan. <laughs> Ganun kasimple lang yan eh. Pucha.
Kailangan kasi titillating.
Oh my. Ah, wala na. This hearing, ito pong budget hearing ng House. Ewan ko kung saan mauuwi ito. It has become, ano.
Tama na yan.
Tama na.
That's it. Sige, di gawin nyo ng kalahati kung gusto nyo.
Hindi kaya, hindi, tsaka, and all because of
Gawin nyo kung anong gusto nyo and then shut up.
ang mga nangyayari dyan, sila, hindi na alam, they're playing into the hands lalo ni VP na, oh, nagmumukha, ay, which is actually the best strategy na ang, ito nga lang si VP mahilig, gusto niya yung butangera siya,
Nagmumukhang api.
Oo.
butangera sa mano.
<laughs>
Hindi ba tangera?
Pero, hindi, ano ba tawag doon? Combative.
Combative.
Actually,
Hindi, sabi ng mga kalabang pusit daw.
Jesus, ang akin, give that up. VP, ang maganda sa inyo, api. O, ayan ang ginagawa ko, inaapi siya.
Oh, pero less combative na lang.
Eh, hindi. Eh, paano yung opisina mo? Yun. Tama yung ginawa.
Hindi, dapat from the very start naman, hindi naman siya kasi nakipag-away doon.
Sabi ang exam. Ah, hindi. Ah, hindi, pare yung ano, wala sa personality.
<laughs> Nangyari yun eh. Nangyari na, nangyari na, nangyari.
Wala sa personality niya eh.
Wala sa personality. Yung ginawa ni Sam Martires, di ba?
Talagang combative siya.
Eh, sa akin naman, tanggalin yung intelligence funds, pwede rin yun.
Diyos ko, gusto mo ng budget eh, tapos,
Okay na po yun. I'd rather that this allocation.
Oo. That was his way of saying, F you. Di ba? Hindi niyo ako pwedeng
I'd rather,
Bamboozle or what?
I'd rather that allocation be given to augment the personnel services budget.
Bully me. Yan ang sabi niya.
Sabi niya, okay lang.
Para FU, di ba? <laughs>
Alam niyo na yan, nagkaintindihan na tayo.
Ano, gusto niyo ako i-pressure, i-drop yung mga cases against you? Ganon ba ibig sabihin nun?
Huwag na. No need.
So, pwede mo sabihin ganon. Yan ang sinasabi natin. Okay.